Mga Lods, Jhay Boxing Official nga pala. Ngayon ay ating babalikan ang laban na nagbigay ng bangungot kay Fernando Montiel sa kamay ng ating The Filipino Flash Nonito Donaire Jr. Noong mga panahon na to, si Montiel ay ang kasalukuyang WBC and WBO Bantamweight Champion at pareho sila ni Donaire na nasa The Ring's top 10 pound for pound list. Ang huling Filipino boxer na nakalaban ni Montiel bago niya harapin si Donaire ay si Ciso Morales at tinalo niya ito via TKO sa round 1 at nadepensahan niya ang kanyang WBO Bantamweight title. Noong December 4, 2010 ay hinarap ni Donaire si Volodymyr Sidorenko para sa vacant WBC Continental Americas Bantamweight title. Na-knockdown ni Donaire si Sidorenko ng tatlong beses at siya ang kauna-unahang nakatalo sa boxer na to. Dahil dito sa panalo ni Donaire na to ay nabigyan siya ng pagkakataon para harapin si Fernando Montiel. Noong February 19, 2011 sa Mandalay Bay Resort and Casino sa Las Vegas, Nevada ay nagharap ang dalawa para sa WBC and WBO Bantamweight titles na hawak ni Fernando Montiel. Dito nga ay napabagsak ni Nonito Donaire si Montiel. Mga Lods, nung una ko itong napanood ay magkahalong saya at awa ang naramdaman ko. Si Montiel ay parang gustong gumising sa isang masamang bangungot na gawa ng kamao ni Donaire. Sa laban na to, si Donaire ay may kartadang 25 wins, 1 defeat at 17 sa panalo niya ay knockout.
The former WBA Interim Super Flyweight and former IBF Flyweight Champion of the World. From General Santos City, the Philippines, the Filipino Flash, Nonito Donaire.
Si Fernando Montiel naman ay may kartadang 44 wins, 34 by knockouts at may dalawang talo.
The reigning WBC and WBO Bantamweight Champion of the World. Fighting out of Gimnasio Cochul Montiel y Puro Mochi, Sinaloa, Mexico, Fernando Cochulito Montiel.
Tara mga Lods, panoorin na natin ang laban. Dito sa round 1 ay kitang-kita na dominado si Donaire dahil sa mga malalakas na patama nito.
And this is sometimes what separates boxing from other combat sports.
And Montiel wings the right hand, does Donaire. Left hook.
And Donaire will have to be very.
Keeps that right hand up.
Knowing Montiel has that good sweeping left.
Montiel showing very good head movement early in the fight. Let him go. Let him go.
In a lot of ways, they almost fight like they're bigger guys.
Well, they punch definitely like they're bigger guys.
Montiel a little off balance as Donaire landed.
Here you see Donaire come. He slips the jab, the right hand, and rolls under and comes up with a left hook, a beautiful left hook to the chin early in the fight.
Telling blows landed by Donaire in round number one.
Mga Lods, dito sa round 2 ay mangyayari na ang bangungot ni Montiel.
Left, right combination from Donaire. Left hand from Donaire.
Montiel showing a strong chin here, though. That was a beautiful right hand he just took from Donaire. Now you see Montiel starting to put the pressure on because he realizes he's not going to win an outside boxing match. So now he's starting to apply the pressure a little bit more.
Good right hand.
Oh, there he is. Out of there. It's over with. It's over with. That is done. That is done.
Seven, counter left hand finishes it here in round two.
Floyd Mayweather, Manny Pacquiao.
Pero nagawa pa ni Montiel makabangon sa kabila ng sinapit niya.
Moore's going to let it continue.
At tinapos na nga ni Donaire ang laban. Dahil dito ay naagaw ni Donaire ang WBC and WBO bantamweight titles.
And now the new WBC and WBO Bantamweight Champion of the world, the Filipino Flash, Nonito Donaire.
At siya ay napang third place sa Ring Magazine's Pound for Pound Rankings. Mga Lods, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para lagi kayo updated sa mga bago nating video.